Yan, mamaya bubuksan natin. Natuyo ng langis yan din mga sir. Tumukod na yung piston niya. Hindi na mapaikot yung crankshaft. Mamaya check natin yan. Ayan, pinasok na natin yan. Siya na sa L300 na Lalamove. At ang gagawin na natin kaagad dito ay pag-iiwalay na natin yung makina sa kanyang chassis. Kasi ano to, natuyo ng langis. Sigang may-ari, may pamporma pero walang pambili ng ano, langis. <laughs> Pag-iwalay mo na yan. Ayan, pag-iwalay na natin to. Kasi nakachat ko naman na to eh. Dati kong customer sa Honda to.
May pang forma. 600! Sirin, sirin, sirin.
Ayan, pag-iwalay mo ito mga sir para mabilis yung ating video at hindi humaba. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag natanggalan natin yung makina. Ito na, pag-iwalay natin yung makina. At ito na yung wawalwalay natin. Pero labas nyo muna to para lumuwag kayo dyan. Yan, ito yung bubuksan natin. Tatanggal natin yung cylinder head, block. Yan, makikita naman natin na kulang na lang yung ilalagay mo dyan sa may parting magneto. Tutubo na yung ano, kung maglalagay ka ng luya, ano, o buto ng kamatis. Tutubo na dyan.
Ito. Langis niya yata yan, boss, no?
Oo.
Tumagas na.
Hindi natin makikita kung anong nangyari.
Ugali? Benedero! Ito ah. Wala ang.
Ayan, tapos ayan, Honda Beat din sa kabila. At sa kabila naman natin, meron din tayong sniper na 155 na ginagawa rin. Yan, hindi lang Honda yung aming ginagawa mga sir. Gumagawa din kami ng Yamaha. Kahit anong motor. Ito, gumagawa ng ano to, tao.
Bata. PM lang. PM is the key.
Baka gusto niyo kumuha ng lahi.
Tago.
Dito kayo.
Yan, mabubulog ka.
Magandang lahi ito.
Bulog.
Ang bubulog to eh. Taga Bicol, hindi ang bubulog.
Natuto, kuha ka ng sumama. Pamusaw. Nalaglag niya. Slider piece.
Okay. Tinanggalan na yan.
Tanggal na nila.
Okay, tanggal mo. Yeah. Ay, stuck up na. Dumikit yung piston niyan sa block.
Ah, wala.
Wala.
Balik. Balistad to.
Yan o. Yan.
Tuyo ah.
Nako, pati sigunyal ka, palit ka.
Tabingi.
Di ayaw nang gumalaw oh. Stuck up na. <laughs> Ayan, nag-stack up na yung piston niya.
Siga.
Kasi kung hindi natin papalitan yung connecting rod na yan, <coughs> sa katagalan, kumbaga itong connecting rod na to, naluto na siya sa init, bumaba na yung ano, kalidad ng bakal. Kapag once kasi na ginawa lang ng paraan yan, baka sa katagalan, mabali, maputol to, sisirain naman tong crankcase, bubutas.
Tuyo ah. Napalit na.
At meron naming na-encounter niyan, madalas. Kaya, biyak makina to mga sir.
Ganun para
Nag-stack up na yung connecting rod sa piston pin, sa piston.
nakuha no.
Kaya hindi na siya nagpi-play. Na dapat nagpi-play siya ng ganun.
Ito, nadala pa ano. Nadala mo pa dito.
Kinarga ko naman.
Ah, pinakarga mo. Ah,
Kaya, biyak makina.
kaya gumalaw. Kaya ng tato. Biyak yan, biyak.
Pag-iwalay muna natin ito mga sir. Ayan mga sir, nawakwak na natin yung makina. Yan, nilinisan na rin natin. At nire-grinding compound na rin natin. Pati valve seal kasi dyan, magpapalit tayo. Ayan, ito na yung sigunyal niya mga sir. Totally, wala na tayong natanggal na langis. Ang galing doon sa crankcase. Ito yung papalitan nating buo. Dahil wala naman tayong mabibiling original na ganito. Eh, gusto niya bago eh. Yan. Hindi na nagpi-play na. Nag-stack up na. Yan. Ito mga sir, malinis na yung crankcase. Nalinisan na rin natin. At ito na yung pisa. Lahat po yan ay original. Andito na rin yung mga valve seal, gasket. Yan, andyan na rin lahat. Sigunyal yung nasa baba. Black seat yung sa taas. At sigunyal bearing.
Yung spring.
Yan, assemble na natin.
Eh, pasuyo mo na ako.
Inabot ng ano to mga sir. Ng 13 plus to mga sir.
Ayos.
Testing mo mga pandare. Ito, ayan, binabalik natin yung pan. Kasi umandar na.
Sir, pasuyo ko sa kamay mo ah. Papandar lang ako. Ay, dikik yan, boss.
Lobat yung battery. Ayan, matigas na yung kanyang kickstart. Oh. Tapos, ayan. Balik mo yung ano, breather hose sa makina. Ayan, maandar na siya mga sir. Isang kick mo lang, start na siya kagad. Hindi tulad nung ano. Talagang malamya yung kanyang kickstart. Nakakailang bihis pang ano, padyakan. Pero ayaw pa rin umandar. Hanggang sa tinulak na lang to. Tanggalan natin yung ano yung sigunyal. At ayun, ginagawa na ni Kapulong. Nilulubog na natin yung kanyang bearing sa sigunyal. Yan. Tapos lalagyan natin ng ano yan, ng langis. Yan, para may pampadulas. Ayan, ang daming sigunyal yung mga sir. Tapos bultong-bultong black seat. Ito na yung sigunyal natin mga sir. Ayan, ilubog na natin yung bearing. Kinailangan pa natin siyang i-press para may lubog natin. Pwede naman mano-mano sa paglulubog nito mga sir. Basta iwasan nyo lang matamaan yung part na yan. Kasi hindi naman lahat ay may mga press. Yan. Kaya ito, painitan na natin yan. Lagyan mo natin ng langis. Painitan natin gamit ang butane. Tapos saka natin siya ilulubog. Kasi kung hindi mo gagawin na painitan yan mga sir, totally hindi mo ito maisasalpak ng basta-basta yan, oh. Parang ganyan, oh. Yan, hindi mo maisasalpak yan.
Na...
Kaya kailangan mo natin siyang painitan.
Niyo.
Okay na. Bali, painitan na natin. Gamit ang butane.
Wala pala dito na dito.
Painitin natin yan sa loob ng 15 minutes.
Oo, nagtanggal niya? Oo. Don't forget.
Okay, cut tayo ng video mga sir para hindi humaba yung video natin kasi mahaba po yan. Medyo may katagalan, 15 minutes. Painitin mo natin tapos mamaya salpak natin na yung ano, bagong sigunyal.
Ay, oo.
Lubog na natin yung sigunyal dahil nakalipas na yung 15 minutes.
Okay na to.
Sige, salamat. Ingat ka.
Labas ka natin.
Sige, sige. Walang problema yon.
Ayan, boss.
May power. Okay. Ayan, tapos naisalpak na natin ng dire-diretso. Tapos palalamigin muna natin. Lalagyan ng beta gray. Lalagay yung dowel. Ito, huwag niyong kalimutan. Kabilaan, dapat mayroon yan para hindi ma-deform yung ating crankcase shell. Tapos, yung block seat natin, bago.
Gas.
Ito yung mga sikat sa ano, sa Facebook na mga galing sumayaw.
Baile-baile.
Lalo pagkalasing. Lalo yan, oh. Yan. Yung mataba na yan, si Hapon. Ang galing sumayaw yan. Parang nalason na baboy. Yan, malamig na. Kaya naawa ka na ni Kapulong at nag-apply na siya ngayon ng silicone gasket. Beta gray yung aking ginagamit yun mga sir. Pwede yung Mighty Gasket din. Okay din gamitin yan. Ayan, ilabag na natin yung crankcase niya mga sir. At yan na yung mga gasket, valve seal, at piston na bago. Yan, sasalpak na natin yan. Yung block, ayan na yung block natin. Naikabit na yung hose. Ayan, pati piston pin mga sir ha, pinalitan natin kasi stack up yung kanyang sigunyal. Yung kanyang connecting rod, piston sa piston. Ayan. Ayan, na-assemble man ni Kapulong. Kapag ka nag-arrange kayo ng or naglalagay kayo ng piston ring, napaka-importante alam niyo yung number 1 sa taas, 2 sa baba. Tapos oil ring na yung nasa pangatlo or pinakababang ano, pinakababang row ng ano ng piston natin. Gawin nyo lang doon ay ipa-X nyo yung gap. Huwag nyo paglapitin. Kasi sa katagalan kasi yan mga sir, nagro-rotate ng paunti-unti yung ring natin. Kaya kung masyadong malapit, may posibilidad na mag-loose compression or uusok yung motor kung hindi siya mag-loose compression.
Baka.
Good.
Pagalitan mo ko tang.
Tingnan ko natin yan, wala pang intindihan.
Bago? Hindi, luma. Say, say, say.
Uy,
Ba't yan, wala akong kasalanan.
Pabigla ng ano, one side, ano, one side. So, how about the other side? This, two, to other side, the other side. Kasi three to ano, parang ano. Yun. Sabi, review. Umano na ako gabi. Hi, Boss Long.
Yan mga sir, tapos na yung makina. Pagdugtongin na lang natin yung kanyang ano, chassis.
Kaya pag ganito mo, di ba?
Hindi yan, push lang yan.
Saan yung
Yan, pagdugtungin mo natin mga sir, lahat ng sensor. Tapos may langis na rin yan, coolant na lang. Presto nyo ilalagay natin dyan. Tapos papantayin natin.
May karton. Ito, pabilisan yan.
Ito mga sir, maandar na, lagyan natin siya ng langis, coolant, balik na lahat ng sensor. At isusunod natin gagawin dyan ay dadiagnose naman natin. Yan, ganda ng tunog. Tapos kilometer nito mga sir ay 171,000. Yan, laki na. Kaya sulit na sulit na rin. Pero tatagal pa rin sana yan kung hindi na tuyuan. Kaya lagi tayong mag-check ng dipstick. Tuwing pabiyahe tayo, example natin, check tayo ng dipstick tuwing umaga. Bilis lang naman mag-check. Yan ang purpose nung dipstick natin. Yung nache-check natin.
Ano lang,
Basta pinakamainam na change oil natin every 1,500 maximum nyo na yan. Di baling maaksaya tayo sa langis, huwag lang tayo maaksaya sa pisa kasi maabala tayo tapos butas pa yung bulsa natin. Nakadepende yan. Kasi dito mga sir, singil ko sa kanya, all in po yan. Kasama na yung water drain inlet ay 13,3. Ang siningil ko sa kanya kasi doon sa rider ko na ano, na inutusan ko, mayroon akong isang pisa na gagamitin dito na hindi na wala ako, pinabili natin sa labas. At ayun, mayroon nga tayong ano, dagdag na 200 para doon sa rider. At nagpa-compute na to sa iba, sinisingil siya ng 20. Ayun, kaya napunta sa akin uli. No. <laughs> Hinanap mo na ako. <laughs>
Sa B1 na rin.
Pangit yung ng ano, Mike.
Yan, dinadiagnose natin mga sir, para ma-factory reset natin kasi galing sa natuyan nito, siyempre yung sensor natin ay medyo siguro di maganda. Kaya kailangan natin factory reset para suwabeng suwabe.
Ganyan-ganyan ka, baka mamaya,
Ayan, okay na to mga sir. Goods na goods na. Upuan na lang kulang yan. Balik natin yung battery cover. At makakauwi na to. Ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan, mandar na mga sir. Goods na goods na.